Kaso, mali lang siya. Mali ka kay Iso.
Oo, aminin ko, mali ako.
Hindi mo dapat sinasabi yung gano'n.
Oo, amin, amin ko ma.
Yung papatayin mo yung anak mo tapos may dala ka daw kutsilyo sa... Alam mo ba, pag sinasaktan mo, minumura mo kahit anak mo, may pagkakulong ka.
Mm.
O, ako, sinasabi ko lang sa'yo, no? Kasi kahit na anong hirap, ano yung pinagdadaanan mo, dapat kung mawala yung nanay nila, ayusin mo naman yung ano sa mga anak mo.
KaTechRam, papunta ho tayo ngayon sa barangay dahil uh, nagpapasama po si Ate Marisa at saka si Ate Jenny?
Jenny. Jenica.
Jenica? Okay. Para daw po maano, mapa-blatter po yung papa niya kasi nga po may pagbabanta po sa kanilang buhay.
Doon po sa kulay pula po na yun.
At dito na kami.
Barangay Police meron.
Ano ba? Ang ganda ng ano dito.
Hmm. O see?
Ala, sarado yata.
No people. Hindi meron yan.
Ano, anong gusto niyang ano, gawin sa'yo?
Papatayin niya daw po.
Papatayin ka, sabi niya, sa'yo.
Opo.
O sige, pupuntahan natin ngayon. Kung baka mamaya mapatay ka ngayon, kaya pupuntahan natin ngayon.
Mm.
Nagawa tayo ng hindi na, wag na natin pabayaang maano pa. Baka mamaya lalala pa problema.
Kanina po, Kuya Mario, nung nakita po nila, may hawak po siyang kutsilyo nung nandun po siya sa may...
Oh. Siya, nakita niyo, nakita, nakita niyo po yung hawak niya
Mm. Ano po?
May kut-
kutsilyo.
Mm.
inaano, inaano po
Dadakdakin niya na po ako sa
Ikaw, tatakdakin ka.
namin, inaano po, na kinakatakot po namin kasi baka po dakdakin po kami bigla doon eh.
Tingnan mo, sa, ano kayo, ah, uh, anak, tatakdakin.
Ah.
Kaya puntahan natin ngayon, kailangan natin si Deputy, ano? Pupuntahan po natin ngayon para ma-action na kagad.
Nga po. Thank you po.
Ano po?
Okay lang po, pakilala ko kayo dito.
Ah, pwede po, sige po.
Ah,
Isang pirmera kosyal po dito.
ah okay. Thank you po. Um, <laughs> pangalan po niyo?
Ah, uh, Kosyal Mario Mariano.
Uh, thank you po ha, sa pag-assist sa amin.
Opo, opo.
Okay. Thank you po.
Sige po, salamat po. Dati pang ginagawa sa inyo yan, ah, binabantaan kayo. Hindi naman nakainom.
Marami. Hindi naman po. Diba?
Aba, eh anong pag- pag-iisip ang pumapasok sa isip niya pagka ganun?
Ay, din po kami doon. Gino.
Mm.
Ay, din po kami ginugulo na doon.
Anak niya kayo. Kung sana ngayon ang lasing mga lang, eh nagkakamali siya, ganun.
No.
Eh, normal naman ang pag-iisip.
Kanina pa po umaga yan eh.
Kanina pang umaga. Ah, buti ngayon lang kayo nakapag-report.
Mm.
Eh, nagano nga po, sabi ko po magsumbong na ako. Eh, una ayaw pa po niya.
Natatakot ka magsumbong, gano'n.
Eh, tas ngayon po, eh, nagano po siya ng kutsilyo, kaya naglakas loob na po siya.
Ah, sige, uh, uh, na natin.
Mm.
Eh, baka mamaya, maano kayo, mas, ta, ta, matatakot kayo. Pupuntahan natin ngayon.
Mm.
Katanda na po ng tatay ko, baka di na po kami maipagtanggol.
Oh, nandun yung tatay mo, ano?
Oo.
Mm.
Matanda na po, baka di pa po kami maipagtanggol.
Mm.
Dito po tayo.
Bantay. Nasa Bantay Bayan Office tayo kaTechRam. Mm.
Upo kayo.
Sir, thank you po. Thank you po.
Mister ko po yan.
Ah, kanina napakilala ko si Sir.
Bantay bayan ko.
Pero kayo po, ang pangalan niyo, sir? Daniel Velasco. Thank you po. Thank you. Tapos ngayon si Tita, ah, Ma'am Edna.
Ako po si Edna Velasco. Kaano po namin si Mary?
Okay.
Lagi.
Okay, thank you po.
Ang tanong ko lang, bakit mo naman pinagbantaan yung anak mo na papatayin mo?
Kaya ko lang sabi sa galit ko lang po. Pero hindi ko naman po gagawin. Yung dala-dala kong kutsilyo, oh, nandun nga siya, si Kuya Gusto. Ginaganyan ko lang dito, hindi ko naman inaano sa, sa ganyan niya. Pero sinasabi niya na papatayin ko, hindi ah. Anak ko yan, hindi ko magagawa.
Oh, yun naman pala, ano.
Oh.
Hindi po, kanina po. Ginaganyan niya na po yung kutsilyo sa...
Hmm. Diyos ko.
Oy, bakit mo naman kahit biro lang, huwag naman ganon.
Hindi, hindi ko naman ginaganon. Ay, pakita mo yung video. Uh, Kuya Gusto.
Hindi naman video ako sa'yo kanina, nagagalit ka sa anak mo.
Oo, oh, nagagalit ko. Yung kutsilyo, di ba binigyan mo?
Oo.
Alam ko nandun ka rin pa, ah, gusto naiwan ka, hindi. Natin.
Pinagbabantaan mo yung anak mo, masama eh.
O yun lang, binababantan ko. Pero yung ginanyan ko, hindi ko, uy, nagaganon, kasinungaling mo.
Gaganunin niya na ako eh.
Naku, kung malayo lang ako kanina, kaya hindi kita napansin.
Sinungaling. Kaya tanongin yung kapitbahay ko, anong pinagsasabi sa akin? Putang ina mong pilay ka, wala kang kwentang ama.
Wala naman ako sinasabi ganun ah.
Hindi ko yan si Garcia, ang sinabi kay Agawa.
Hindi. May kutsilyo po siya eh.
Oh, anong gagawin niyo sa kutsilyo?
Ay, pinangano ko sa kuko, ay kutsilyo.
Kanina po tinututok niya po sa akin.
Kasi sinungaling, sasapakin kita, puta.
Oh.
Sinungaling ka. Pinapalabas ko lang yung cellphone ko. Oh.
Pero ikaw, ano, ano pangalan nitong anak mo?
Ganyan ka. Malaman yan.
Ako, bilang B S W, bawsi pa ako. Na, na, pinapakibalitaan ko rin kasi yung tatay mo matagal na nagsusumbong sa akin.
Oo.
Ang sabi ko lang sa tatay mo, kung ganon, iniwan kayo ng nanay mo, respetuhin mo yung tatay mo, ano? At ikaw, sabi ko, alagaan mo yung mga anak mo.
Hindi naman po inalagaan.
Oh, pinapabayaan ba kayo? Hindi ba kayo pinapakain?
Pinalayas niya na po po ngayon.
O, ba't naman pinalayas mo daw?
Pinalayas ko nga ako. Oo, oh, nandun, pinalayas ko. Diyan ka lang sa, diyan ka na kay tita mo ka, kung ganyan ang ugali mo, ganun lang ang sinabi ko.
Ba't mo minumura si tatay mo?
Oo.
Na, nasobra po naman po sa kanya. Sinasabi niya pa po mamatay na.
Ba't naman ganon?
Ikaw rin nagsabi sa akin, pag nagbakal buti ako, madidisgrasya ako, mauna ako.
Ano? Si mama nagsabi nun, di ako.
Oo. Hindi ako, kasasabi mo lang kanina.
Ikaw,
Dinadamay mo yung tita.
Eh,
anuhin mo yung tatay mo, no? Respetuhin mo, magano ka. Kasi wala yung nanay mo.
walang galang, walang galang sa akin.
Siya lang yung makakaramay nyo.
Walang galang.
Alam ko naman kasi yung takbo ng buhay nyo, no? Matagal na niya sinasabi sa akin na lumalaban ka Sa kanya, minumura mo daw, sinasabihan mo pa, bakit di ka pa mamatay, pilay ka.
Oo.
Ako,
Hindi po ako nagsasabi nun, yung bunso ko, yung kapatid ko pong pangalawa.
Eh, mm,
oh,
Wala po ako sinasabing ganun.
sinungaling ka talaga.
bakit, ba't yung kapatid mong pangalawa, kaliit-liit, sinasabi niya sa tatay mo yun?
Sinungaling ka.
Yung bang lalaki, lalaki.
Opo, yung kapatid.
Lalaki, yung lalaki, ganun palang kalaki, ganun na yung sinasabi.
Opo.
Hindi, iya, iya, ilang adang nagsasabi, iya, alila ko.
Opo. Wala naman po ako sinasabing ganun.
Hmm, malaram ka.
O ngayon, ngayon, ganito, nandito na tayo na.
Anak, sandali lang, ano, anak. Ah, nakausap ko yung mga kapitbahay nyo, madalas daw ka, madalas ka raw marinig na minumura mo ang tatay
Oo.
Oo.
mo, anak.
Oo, kahit sa akin sinasabi nila, ako,
Anak, tatay mo yan.
Wala naman po ako sabi.
hindi pa lang kita na, hindi pa lang kita nakaka-counsel eh.
Ang magulang, hindi kayang tiisin ng anak, pero ang anak, kaya tiisin ng magulang.
Kasi, eto na siguro yung time na para i-counsel ka namin. Madalas nila sinasabi sa akin na ikaw daw minumura mo yung tatay mo. Sinasabihan mo pang bakit di ka pa mamatay, pilay ka.
Wala po ako sinasabing ganun.
Naririnig ka daw. Ako, bilang Bausi, gusto ko sana i-counsel ko muna kayo.
Malaram ka talaga.
Gusto ko nga ang puntahan kayo isang araw dun sa inyo eh. Pati ikaw, pati ikaw din, Taret.
Na.
Na, kaso mali lang siya. Mali ka, Dennis.
Oo, aminin ko mali ako.
Huwag mo, hindi mo dapat sinasabi yung ganun.
Oo, aminin, aminin ko mali.
Yung papatayin mo yung anak ko tapos may dala ka daw kutsilyo, sabi ni...
Oh, may dala nga ako kutsilyo, ginaganyan ko sa buhok ko, pero
Oh.
Baka matakot sila.
Baka naman kasi...
Nagka, nang ito lang po ano ko, nagka-phobia lang po, kahit po ako nagka-phobia, kasi sabi po niya, hindi niya po tatantanan yung pamangkin ko. Hanggang dito po.
oh, hindi ko tatandaan talaga. Yung cellphone ko ayaw ilabas kaya nasa kanya.
Wala po sa akin.
Huwag kang sinungaling.
Wala po pinagbibintangan niyo po.
Oh, wala daw sa kanya naman kanina pa sinasabi
Nagbi,
Pinatay eh, pinatay.
sa akin eh.
Hindi ko makakuha.
Lobat yung binanong, lobat
Baka naman nawala talaga yung cellphone
Hindi, nasa
yung binigay ko sa
mo naman, Dennis.
kanya.
Dapat nito, sila-sila magkasundo eh.
Mm.
Kasi hindi na dapat umabot dito yan, sir. Ang ano ko lang, hindi lang ba, cancel, cancel lang sa kanila kasi mag-ama sila eh.
Mm.
So, at habang hindi naman nangyayari yung ganun, dapat magrespetuhan sila bilang mag-ama. Hindi lang.
Mukhang, Ma'am Edna, mukhang malalim po yung sama ng loob ng anak. Dahil nga po sa nasasabihang mamatay siya, ganun.
Opo.
Kasi,
Eh, binabalik niya yung sama na loob dito sa tatay niya. Ako naman, sir, madalas din ako nagagawi doon.
mm.
Kinukwento talaga sila ng mga kapitbahay nila. Lumalaban daw talaga sa tatay nila.
Mm.
Simula nung umalis yung nanay nila.
Ang sa akin naman, Ma'am Edna, hindi siguro ganun yung anak.
Tatay.
Depende po kung paano pinalaki, tratuhin.
Tratuhin.
Siguro ganun po.
No.
Pero wala po ko sa ano na husgahan si tatay, yung anak.
Husga, ano?
Pero sa ating magulang, parang ang sakit po naman na bata, sabihan mong mamatay ka na, anak.
Kumbaga tayo, sir, nasa Patas na ano lang tayo, di ba? Wala tayong kinakampihan.
Mm.
Ako, bilang tatay ni ano, di ko rin siya kinakampihan dahil doon sa sinabi niya.
Mm.
At siya naman, di ko rin siya kinakampihan dahil pinapanalangin niyang mamatay na yung pilay niyang tatay.
Yeah. Yeah.
Samantalang siya lang yung nakikita ko talagang naghahanap buhay, simulat mula.
Problema.
Opo.
Nahatid ko pa sila sa eskwela.
Problema, financial.
Kaya lang, ikaw naman, Dennis, ano mo naman yung mga anak mo? Oh, huwag namang biglang ganon.
Mm.
Sinasabi ko na sa'yo, alagaan mo yung mga anak mo ng mabuti. Oh.
Ang alaga, matitigas ang ulo.
Ba, nasa sa'yo yun dahil ikaw yung ama.
Mm.
Kung disiplinahin mo sila bilang ama, siguro naman kung wala na yung, wala yung nanay nila, sa'yo naman susunod talaga yun dahil ikaw yung kasama.
Wala, hindi, pa, wala, hindi sila sumusunod ate na. Lalo ako nilang binibisip. Pagmumura nila ako.
Wala naman po kami sinasabi sa kanya yung gano'n eh.
Uh, kahit, kahit pa, wala akong pera, pipilitin kong binibigyan silang baon. Umuutang ako ng pagkain lang namin. Ma- may ipabaon, ibabaon ko sa kanila.
May pera ka nga magdamot eh. Nung nanghingi ka lang ng pera kay mama, tapos binawi mo, hindi mo daw kukunin. Ngayon na nakuha ko yung pera, kukunin mo sa akin.
Eh, kinukuha ko.
Oo!
Kasi yung ano mo talaga nasa iyo, kinukuha ko.
Kukunin mo nga sa akin, sabi ko, si Tatay pa nga mismo nagsabi.
Kinukuha.
Kaya ako, ang masasabi ko lang sa inyo, ayusin niyo rugo hanggat maaari.
Kawawa.
Ayan, meron na tayong, ano eh, meron na tayong angel na bumaba sa inyo. Sigurado
Mm.
Oo.
makakatulong sa inyo si Sir.
<laughs>
Mm.
Oh, Diyos ko, ano pa yung hinihiling niyo sa buhay niyo? Padal, ilang, ilang sa ilang tao, sila lang.
Gracia. Grasya na lumalapit.
Sa kayo, kayo. Tingnan niyo, pinupuntahan pala kayo. Ako hindi ko man alam yan, sir. Ngayon ko lang nalaman.
Ako, di ko makilala, sir.
Mm.
Huwag sabihin lang siya.
Yeah.
Kanina, may nagsabi lang sa akin na yun si Sir TechRam, sabi. Yung anak ko kasi, pinapalo ka doon sa ano mo.
Mm. Ah, thank you po.
Sa asa, <laughs> sabi ko nung nasa motor kami.
Mm.
Ayun, sabi ko. Sir TechRam, sabi ko. Ang alam ko kasi, sir, si Sweet Mel, dalawang
Ha?
Yeah.
beses na namin naka-encounter doon.
Kahit, kahit kwento ko pa nga kay sir kanina, kaya lang, ah, di ba twenty-four hours yung bantay bayan natin dito. Kung hindi naka-uniforme, akala nga ni
Oo.
Mm.
sir, alam ano, kaya lang, hindi lang naka-uniforme kanina kausap.
Sabi ko kasi pulis na yung pulis na puntahan natin kasi akala ko kasi walang ano.
Oo.
Oo. Eh ngayon,
Mm.
Pasensya na nga, sir, di kami
ngayon,
Mm, okay lang po
naka-uniforme.
ngay- ngayon po, sir, ano po
yun.
<laughs>
kaya ang ano nilang magaman yan?
Mm.
Kasi,
Pinagkakasundo ko po.
oo, base doon sa ano, tinatanong ko sila, gusto ba
Tama.
Mm.
nilang ilibro ko, iakyat pa sa taas, or magkasundo na lang sila?
Oo.
Oh.
Ano po kasi, matigas din si tatay. Yung anak, siyempre yung damdamin ng mga ng anak, hindi mo hindi mo mabibili din.
Hindi, wag ganun, Dennis. Anak mo yun. Anak mo yun, dalaga na yung anak mo eh. Ilan taon ka na?
Twelve po.
Oh, naisip na kasi eh.
Ma Ma'am Edna, ang gusto ko lang ko kasing i ano dito, na triple kill na yung anak, pinalayas, binantaan.
Oh, yun nga eh.
Yung, oo, oh, eh, paano hindi?
Dennis, alam mo ba pag sinasaktan mo, minumura mo ang kahit anak mo, may pagkakulong ka.
Mm.
Oh, ako sinasabi ko lang sa'yo, no?
Oh, pakulong. Pakulong.
Kasi kahit na anong hirap, ano yung pinagdadaanan mo, dapat kung wala yung nanay nila, ayusin mo naman yung ano ng sa mga anak mo.
Hmm, pakulong.
Ibig ko sabihin, disiplinahin mo sila kung kailangan.
Mm.
Tapos, para ikaw, igalang ka rin nila.
Lagi kong dinidisiplina natin. Kaso matigas talaga ang ulo niya.
Hindi, huwag mo sasabihin na mamatay ka na sana. Huwag mo,
Lumalaban, lalo pag sa manonood kami sa manonood ng basketball.
Kung ayaw sa diplomasya,
huwag mong palalayasin.
Mm.
kausapin,
Al nakahuli na.
Kasi sa ayaw at gusto mo, pag lumayas yan at napahamak yan, ikaw yung mananagot.
ikaw ang mananagot.
Eh, eh, siyempre.
Mm.
Oh, manilbi kami basketball. Hinuli na kami ng, ng anak ko malaki. Kaya alaka. Al alas dose na yung dini.
Hindi po totoo yun.
Oh. Hindi totoo.
Umuwi po ako alas nuwebe.
Alalam mo, pantuan na ka pa yung tita mo. Puputang na ka pa kaya.
Ngayon, sir, ang maano ko lang dito sa nangyaring ito, kailangan i-monitor itong
Kasama ko lang naman po yung camera lang.
Mga bata, huwag talaga yun,
magamat ko.
Mm.
gabi, kamukha niya, magbabasketball na naman.
I-monitor yan. Oh, wag ka la, wag kang ganun sumagot. Keni ka. Kung hindi, ikaw naman kasi ganyan ka din mag-approach sa anak mo, kaya ganun palang
Lalam, lumalaban yan.
Mm.
sumagot sa'yo, ngayon ko lang na nalaman. Wala tayong ballpen dito.
Okay lang daw na ibarangay si tatay.
Wala kang ballpen kaya, nadala.
Ah, to the rescue.
Ano na? Ano, isusulat ko para ma-ano natin sa taas. Gusto mo?
Okay lang, okay lang yan. Diretso na.
Ianatay mo sa taas si Papa mo?
Sawang-sawa na po sa ugali niya.
Yan na.
Go?
Laglag ka dyan,
Mm.
Sir, sawang-sawa na daw sa ugali.
tatay.
Alam mo nga.
Oh.
Mm.
Paano yun?
Laglag ka dyan.
Oh.
Mahirap yan, tay. Makukulong talaga kayo.
Magpatulong ako.
Ba, wag mong iano yung Dennis pag kayo hindi kayo nag-ayos.
Hindi, anong gusto niya, iakyat niya, di ba niya?
Alam nyo, pag na naakyat
Mm.
Ngayon, kausapin mo, pagka
sa taas ito, oh.
Mm.
naulit yan, doon na lang nila mga
Oo.
Ah.
napakahirap niyan. Brad Dennis, anak, kakausap, magkausap kayo.
Ako, hinihintay ko lang po, sir, yung pagkakasundo nila nito.
Ah.
Kaya ayaw kong sumulat ng complaint dito kasi sa ayaw at sa gusto nila.
Mm.
Maraming madadamay na tao. Pag napunta kayo sa D S W D at napunta kayo sa mga pulis, iba na yung mangyayari.
Mm. Tay.
Kulong yung tatay.
Totoo yun.
Kulong.
Baka kasi ako, ayaw ko mangyari sa inyo, kawawa din yung mga anak mo. At kayo, kawawa din kayo pag wala kayong magulang.
Magulang.
Kulong yung tatay, kulong yung nanay, inabando yung mga anak.
Hindi nyo lang alam.
Mm. Ipapaliwanag muna ni Ma'am Edna yung consequences ng mangyayari.
Oo.
Oo, yung dapat mangyari.
Paliwanag niya po muna.
O yung po nga, sir, ang inaano ko lang, pag hindi sila nagkasundo na sila'y magpapatawaran, kung sino man ang may kasalanan, ibig ko sabihin, pag na ito, naiakyat na sa D S W D,
Mm.
Wala na.
wala na tayong, ah, dito sa barangay, wala na tayong ano, agad, iaakyat na yan sa pulis, ganun, bigla.
Mm. Mm.
O, kagaya nung naano nung doon, at ikaw naman, Jenica, ba't ka nagsasawa? Talaga bang ganon? Ha? Ako naman kasi, ang gusto ko nito, sir, bilang, siyempre, hindi naman tayo dapat kumampi sa isa't isa sa kanila, mag-ama sila eh.
Mm. Apo.
Kaya lang, inaano natin yung opinion ng mga taong naririnig natin.
Higit na. Mm.
O, ayusin nyo, magpatawaran kayo.
Yung pagkakataon ng tatay.
Uh, pwedeng mag-usap po kayo, wala kami.
Mag-usap kayo nang wala kami. Gusto nyo?
Ah. Kahit wala, wala akong camera.
O, lalabas kami. Sige.
Ah.
Lalabas kami. Mag-usap kayo mag-ama.
Natatakot po kasi siya eh.
Hindi siya mata- natatakot.
Hindi, huwag ka matakot.
Bakit siya natatakot?
Nandito lang kami.
Trauma po kasi yung pamangkin ko eh.
Ah, sige.
Kayo lang ang lalabas. Sige, kami ni Sir, ano, maiiwan kami.
Ah, sige, nandito po kami.
Lumabas na kami.
Mm, sige.
Ako, ako kasi, bilang,
Tama-tama, dala ko kayo na.
oh, tingnan mo.
Oh, manyan kong pasensya kayo, uh, pasensya na ninyo.
Oh.
Nang asabi ko kay ka,
Mm.
Oh.
sinabi ko mo sakit ng loob ko kay ka.
Oh, masakit sa loob ni tata mo.
Kasi masakit ulo talaga.
Oh, ikaw rin.
Maski, maski nilapan na ngayon dahil, alita kay kamustan. Maski magkasakit ko, kahit nahihirap ako naghanap buhay, kahit ipapakain ako sa iyo, kahit na wala ko nabibili, na namimili pa rin ako.
Oh. Oh.
May may papakain lang po ako sa inyong dalawa ng kapatid mo.
Mm.
Ah, anong ginagawa mo sa bahay? Wala. Nag, akong tagalaban ng damit mo. Ako pa nag...
Naglilinis din naman ako, pero namimili lang ako.
Oh, minsan naglilinis ka, minsan kung tinamad ka, hindi ka na ma mautusan. Oh, halos gawain ko na lang sa bahay.
Nautusan nga pa rin ako.
Pagdating ko naghanap buhay, naglalaba pa ako. Kaya techram, nilalaba ko yung mga damit nila.
Mm.
Nagluluto ako.
Mm.
Oh, kung masama ako magulang sa kanila.
Matagal ko na sila pinabayaan.
Jenica, ano masasabi mo sa tatay?
Hindi mo na ako mapapatawad sa ginawa ko.
Oh.
Humihingi na ako ng tawad sa'yo. Hindi ko na ulitin. Pag inulit ko, oo.
O, ayan, isusulat ko dito yan, Jenica, ha?
Pag inulit ko, ipag, ako mismo magpapakulong sa sarili ko.
Mm.
O, yun.
Oo. Tanda mo yan, anak. Ang sinabi ko, pag inulit ko, sinaktan kita.
Saksi kami ni Sir Tekra.
Oo.
Yeah.
Saksi si Ate Kram, eh, dahil na. Nung inulit ko ba? Oh, yan mo mismo magpa... Kaya. Magpatakap sa sarili ko. Ako, ako mismo mapapaulit sa sarili ko. Iiagkat ko sa kwan. Oh. Kung inulit ko pang sasaktan yung anak ko.
Mm.
Ang gusto ko lang po yung cellphone ko po kasi nandun yung mga pan ko po.
Ate, yung kababaan ng loob. Pagka ganyan, siyempre magulang natin yan. Pero hindi natin nga mabibigla yung mga lahat ng ginawa ng papa mo. Alam ko masakit yun, pero gusto ng ating Diyos yung pagpapatawad.
Kung hindi ako magpapatawad ako, patawarin ko siya.
Mm.
Sa humihingi na ako ng dispensa sa kanya.
Mm. Maganda na sabi nga nila tayo, maganda na yung pinalo niyo sa puwet. Sabihin niyo ng masasamang salita. Iba kasi yung ano po, yung emotional damage pagka...
Emotional, emotional po kasi niyan yung pinag-uusapan.
Mm.
O ikaw, Jenica, ano masasabi mo doon sa paghingi ng tawad ng tatay mo?
Mm.
Mag-iisip na ako
Hindi. Eh, kung sinabi mo, wa, ba't mo, anong pag-iisipan? Paano pag-iisipan?
Hindi ko talaga siya kaya mapatawad.
Hindi mo kaya mapatawad. Ano ba, ano na ba ang napakalalim na ginawa sa iyo ng tatay mo na kasalanan para hindi mo mapatawad?
Kung paano yung ano, pag pagsasaktan, tsaka pag sabihin ko sa akin.
Jenica, mag-ama kayo. Ikaw ba, naniniwala ka na yung Panginoon natin nagpakahirap, nagpakasakit, no? Maraming kasalanan yung mga tao, pero tinubos niya lahat yun. Ikaw ba sa pagkakataong ito, ibig ko sabihin, hindi, hindi doon sa ginagawang paghingi ng tawad ng tatay mo, hindi mo kayang patawarin ngayon? O, walang saysay itong sinusulat natin.
Hindi ko kaya.
Na Hindi. Ako, gusto ko lumabas mismo sa loob mo, sa puso mo, kung ano talaga.
Sa Ma'am Edna, base po sa ano ko kay ate, ah, ngayon ho yung araw ng pagpapalayas eh. Tas binugbog. Tapos, ah, mga hindi nga magandang mga salita. Parang hindi, eh, siguro ang ibig po niya sabihin, hindi niya kayang parang im- yung pagpapatawad pero wag, parang kahit wala na ho yung ganyan.
Oo.
Yun po yung parang ibig mong sabihin ba?
Yun ang inaano ko po eh.
Oo.
Kasi walang saysay ito, sir. Kung mag-ama sila eh.
Mm.
Ang ibig ko lang sabihin, ito, ginagawa lang natin ito, bilang parang ano lang na kung magkasundo sila, may susulat na wag, hindi na mauulit-ulit.
Oo. Mm.
Kung mauulit man, alam na natin yung gagawin natin.
Tama. Ayun.
Oh, ganun ang ibig ko sabihin, Jenica. Na? Oh. Tingnan natin, imo-monitor ko rin kayo.
Mm.
Kasi lumapit kayo dito. Na, imo-monitor ko kayo, mag-aama, pati yung mga, yung tita mo na yon, kung ano talaga. At ako, sir, ako na yung bahalang magano sa'yo.
Opo, Ma'am, Ma'am Edna, thank you po ah.
Kung, oh, kasi ako, bilang B A U C, B H W, tungkulin ko din ang gumanap sa ganyan.
Ano? Ayusin na na lang natin sa bahay.
Oo.
Hindi, alis na po. Hindi ko na, hindi ko na mababayaran yan.
Uh, yung gusto po niya doon muna sa tita niya, doon mo muna siya.
Okay, doon na yan.
Para makapag-isip-isip lang po muna siya. Kaya, yung ano, yung kutsilyo, ilayo niyo na yung kutsilyo.
Sir, pero ito, ano lang, ano ito, para hindi na maulit.
Oo.
Ito ang masasabi ko sa'yo, Jenica. Pag inulit ng tatay mo, tumakbo ka sa akin.
Hmm.
Ako na ang bahala sa'yo kung saan kita dadalhin.
Hmm. Okay. So, paano? Okay na?
Opo.
Ma'am Edna, kasi meron din siyang ano, kay Ma'am Edna.
Oh, meron kasi ako ano sa simbahan na, Jenica.
Ma'am Mm.
Ah, wag mo nang dibdibin at isipin yon.
Mm.
Nagdadalaga ka na.
Mm.
Kung ano, alagaan mo na lang yung kapatid mo, kung yung tatay mo, o tingnan mo. No?
Ma'am Edna, maraming salamat po sa oras po niyo.
Thank you din po. Sana po, sir, mag ano,
Mm. Yan po.
ako po, hinihiling ko rin pong tulungan niyo sila.
Ay, hatid po muna namin. Yan po. Thank you po sa concern, Ma'am Edna.
Opo.
Paano? Ah, uh, sir, thank you po ah. Yes, sir. Paano? Hatid na natin sila. Okay na na. Thank you po. Thank you po sa time. Thank you po. Thank you.